Yo, what's up, mga Mangyan? At tara ngani ho, samahi ako, andini kami sa court. At ala, andito pala si Ate Kai. Hi, Ate Kai. At ngayon, mga Mangyan, ay tuturuan ko kayo kung paano maging handsome player sa gitna ng court. At ayun, habang aking inatali ang aking Jordan Nike Hyperdunk na Adidas na sapatos, ay nagpalit muna ako ng damit. Baka kasi yung nakaitim ang i-cheer nyo ay paano naman ako. At ayun, nananalangin muna kami at pagkatapos namin mag-pray ay kami nagpilian na ng mga kakampi. At ayun, naging kakampi ko pa ngani ho pala ang isa nating kababayang Mangyan, si Kuya J. Werner Barrientos. Kaya shout out sa'yo, Kuya. Kaya tara ho, samahi muna ako si Kabataang Mangyan, magpapakitang gilas muna. Baka makakita na din ng tiya ay.
Another one.
Oh, hell no!
At syempre po, hindi lang ho ako nagpakitang gilas, pati yung ating kababayan din. At ayan, ang tawag po dyan ay handsome appear, kung saan mga pogi lang po ang gumagawa. At ari na ngani ho, habang ho kami umaagaw ng bola, ay muntik na po akong madapa. Pero ho ako ay bumangon pa din ng pogi, kaya okay lang yan. At ayun, natapos na. Salamat sa pag-cheer ha. Love ko kayo. Bye-bye!